Ayan, magandang araw po sa lahat. Ayan, isang video naman guys, papamalas ko sa inyo kung paano magpaugat ng papaya, ano, na hindi na kailangan natin pang bumili ng pantanim na papaya dahil ang gagawin natin, ito ay yung dati nang namumunga. Ayan. Kaya papaugatin lang natin para may pantanim na tayo, ano, hindi na kailangan natin pang bumili. Kaya tapusin lang ang video to, ano. Ayan. Ayan, ano guys, ito guys nga yung ating pauugatin na papaya, ano, di bali ito yung mga sanga ng papaya. Ayan, kaya kung mayroon kayong mga gantong mga sanga o mga nagsasangang papaya sa inyong bahay, ganito lang guys ang gawin nyo. Ayan, ito guys ay ang kagandahan nito. Ito ay mabilis mamunga dahil ito ay talagang namumunga na. At ang kagandahan pa nito, siguradong hindi lalaki ang papayang ating itatanim dahil ito ay may bunga na. Itong ginagawa natin pagpapaugat sa papaya, ano. Ayan, ganyan lang guys ang pagpapaugat ng papaya, ano. Ayan, hihiwain nyo lang sa gilid. Ayan, hiwain nyo lang yan, ano. Ayan, yan, pakita natin. Pakahiwa natin, lalagyan natin ng kahoy sa gitna para magtikal siya, ano, hindi magkadikit yung hiniwa natin. Ayan, pakita natin yan sa inyo. Ayan. Di bali nakahiwalay na siya, ano. Ito yung hiniwa natin. Ayan, kung nakikita nyo yan, ano. Lalagyan natin lang kahoy o sanga lang para magkahiwalay sila. Ayan. Diyan yan guys magkakaugat, ano. Ayan. Ayan, ano guys, ganyan lang guys. Sana isundan lang yung ating gagawin, ano. Pagkatapos nito, ayan, lupa guys ang aking gagamitin, ano. Pwede naman yung bunot ng nyug sana, pero wala tayo yun sa ngayon. Ito munang lupa. Ayan, pwede naman tong lupa, ano guys, ang ating gamitin na ilalagay natin dito sa hiniwang puno ng papaya. Ayan. Di bali paikot ang lagay natin dyan, ano, dahil diyan kakapit ang ugat niya. Ayan, makikita natin yan dyan kung may ugat na dahil puti naman ating plastic, lalabas yung mga ugat niya dyan. Ayan, kapag may ugat na yan, saka natin yan puputulan, no? Ayan, tatali natin yan, ano. Di bali itong ginagawa natin guys, itong gantong paraan, isa ito sa teknik para talagang mabilis mamunga ang papaya ng ating itatanim at siguradong babae ang ating itatanim. Ito guys ay mga 2 months pakatanim natin, kapag may ugat na ito, ito ay mamumunga na. Hindi gaya ng magtatanim tayo buto sa buto, mga 7 to 8 months bago mamunga. Ayan, tapos na natin lagyan ng lupa, ano. Ayan, at ito nga yung iba, marami tayong ginawa guys na ganito, ano, na pinaugat na mga sanga ng papaya. Dahil ito guys, yung papaya kong ito, ito yung mga nakaraang bagyo, mga nabali ito. Ito nga, may mga lumabas na sanga, kaya nga ang ginawa ko na naman para lalong dumami ang ating papaya. Ayan, ginawa kong ganyan. Ayan, pinapaugat natin itong mga sanga.
Ito guys ay subok na natin to ano. Ayan, marami siyang sanga. Kaya hindi na natin kailangan talagang bumili ano. Kung makikita nyo nga yung mga iba kong video na ginawa ko na rin ng ganito, ito ay di bali pangalawa na to ano, na gusto ko lang i-share uli sa inyo ang ating ginagawang pagpapaugat ng papaya ano. Ayan. Ganyan lang naman guys yan ano. Hihiwain nyo lang yan, tapos lalagyan ng lupa. Kapag may ugat na nga yan sa lupa, makikita nyo, saka natin yan puputulin ano. Ayan, babalikan natin yan yung ginawa natin. Ayan. Ayan guys, ayan, natapos na tayo. Nalagyan na, di bali nalagyan natin ng mga lupa yung lahat ng sanga na nagawa natin ano. Ayan. Ayan guys, ano, ayan, ito na guys yung ginawa natin. Kung makita nyo nga, ayan, may mga ugat na siya nakalabas sa kanyang plastic. Di bali ngayon lang uli natin nabalikan, medyo natagalan kasi tayo. Ayan, medyo humaba na ang kanyang puno. Pero yung ugat niya nandiyan pa rin. Pwede na natin tong putulin ano. Ayan, ayan, nagsihabaan ang kanyang puno. Ayan. Yung mga ugat na yan guys, yan nasa plastic na ano. Di bali ito nga yung isa na nagtumba na, lumabas na yung ugat niya. Ayan. Ito ay puputulin na natin ano. Dahil ito ay tatanim na natin. Kung makikita nyo nga mga sa ito, may mga nagbubunga na siya. Kaya mga ilang buwan lang to, pag na-develop ng ugat nito, tuloy-tuloy na ang bunga nito. Mababa pa lang, may bunga na, mapapakinabangan na natin to ano. Ayan. Yung kahit guys, yung halimbawa sa inyong bahay, mayroon isang papaya na namumunga na mataas, pwede natin gawin yung paugatin natin para bumaba siya. Yan, mga ganun. Ayan guys, yung mga ugat nga ano. Ayan. Alisin natin yung plastic. Yan, ang ugat yan. Labas na. Yung nga sabi ko kanina, yung kung may papaya tayo sa ating bahay, yung mataas na, yung mga native na papaya, tumataas kasi yan. Pwede natin gawin yun doon. Para itatanim natin yung pinaugat natin, pag mamunga, mababa na yon. Kapag sumanga na naman uli yung pinutol natin o pinaugat, yung sanga nun, pwede natin gawin uli ng ganito. Eh, mabilis lang dumami ang papaya guys kung gantong proseso ang ating gagawin. Ayan. Medyo na lumaki na sila. Mga ilang buwan natin na balikan. Ayan, namumunga na nga ano. Ayan.
Daming sangang tumubo nito. Ito ay yung dahil yung bagyo ay maraming bunga to, nabali siya. Kaya yun, inantay ko lang na magsanga uli para may maitanim naman akong panibago. Yan ano. Yan, naputol na natin. Di bali, tatlong puno guys ang pinaugat ko ano. Mayroon pa dun sa dulo. Ayan. Ito muna yung pinutol natin. Ayan yung mga naputol natin ano. Ito na yon. Ito ay dahil maulan naman ngayon, irerekta ko ng tanim to sa lupa. Hindi ko na to pa-develop pa sa plastic ano. Irerekta ko na tong tanim dahil maulan naman ngayon. Ito ay magtutuloy-tuloy na tong ugat dahil marami na siyang ugat. Oh. Yan, mabubuhay yan guys ano. Ayan. Ganyan lang guys ano, ang pagpapaugat ng papaya na hindi na kailangan natin pang bumili ng pantanim dahil ang papaya ay mahal din ang pantanim. Kung pang sarili lang natin na gulayin sa ating bahay, pwede natin gumawa tayo ng ganito ano, na klaseng pagpaparami ng papaya na hindi na kailangan pang bumili pa. Ayan, di bali tinanggal ko yung mga malalaking dahon ano. Di bali ang tinira ko lang ang pinakatalbos. Ayan. Kasi yan may magbabagong dahon uli yan ano, kapag itinanim na natin. Ayan, yun na yung nakuha natin ano. Pero may mga kukunin pa tayong iba. Di bali marami tayong pinaugat eh. Ayan, pinakita ko lang sa inyo to ano. Ayan. Yan kasi pag tinanim natin yan sa lupa, pag dumami ng ugat niyan, ayan, tuloy-tuloy ang develop niyan, magbubunga na yan uli ng panibago at mamumulaklak na yan. Yan ano, ayan, may mga ugat na nga yan. Medyo dahil nga natagal-tagalan yung pagbalik natin. Ayan, yan ang mga ugat niya ano. Ayan. Ito guys ang kagandahan ano, kapag gantong proseso ang gagawin natin, talagang mabilis ang pagbunga nito. Hindi gaya nung bibili tayo ng buto, mga yun nga sabi ko sa inyo kanina, mga 7 to 8 months bago mamunga ang ganon. Ayan. Yan ano guys, sana nagustuhan nyo ang ating video. Maraming salamat sa inyong lahat.